Natin, luto na raw, luto, masarap daw. Ano yan, tay? Adobo?
Adobo.
Yan po yung adobo style ni tatay. Yan po yung laman loob ng baboy. Mag-aadobo raw po si tatay. Ganyan yung style niya. Hindi ba maalat yan, tay? Tapos, pagkatapos ganyanin, ano gagawin?
Asin.
Ah, asin pa?
Kunting asin ata.
Ah, ano, kuha ka asin. Tapos ito pa ba? Lalagay na rin yung mga rekado. Oh. Tapos may asin pa pala yun.
Kahit hindi mo nabigyan asin.
Kahit no?
Ayan. Yan yung adobo style nila. Tapos paminta. Ah, yung iba kasi pagka nagluto ng adobo, dinidiretso na sa ano, sa kaldero. Ay, sibuyas. Sa bawang. Mm. Tsaka mantika. Galing ah. Ayan po yung adobo style ng mga ano, mga taga Sitio Puti. Tapos lamasin lang siyang ganyan. Ay, betchin? <laughs> Parang masarap yan tay ah. Tapos, pagkatapos niyan, ano gagawin dyan, Nard?
Ibuhos na doon.
Ibubuhos sa kaldero. Ah, sige, tara. Ganun pala. Dito na nila tinitimplahan sa taas. Tapos saka ibubuhos. Gara nila mag-adobo. No? Tapos, paano yan, tay? Pakukuluin la?
Kunin lang.
Wala nang ilalagay na kahit ano.
Wala na.
Hanggang maluto na yan.
Hanggang maluto na yan.
Mm. Eh, yung asin kanina na hinihingi mo, lagyan natin. Lagyan natin para malaman ko kung ano lasa ng adobo nyo.
Kunti lang.
Ah, sige. Lagyan ng konti. Ayan. Pagkatapos tayo, tatakpan.
Takpan.
Aantayin lang siya kumulo. Tapos nun, pag naluto, okay na.
Kain na.
Ayun, pagkaluto po niyan, titikman natin kung ano po lasa ng luto ni tatay. Same lang din nung nakaraang nag-adobo siya ng manok. Ganun. Sabay-sabay ni Ricardo, tapos may mantika na rin. Tikman natin mamaya. Uy!
Meron pa ano.
Luto na?
Luto na.
Tikman mo nga. Kung sakto. Parang si Bernard nagluto ah.
Oh, masarap.
Masarap? Tikman natin. Ah, tikman natin. Luto na raw. Luto. Masarap daw. Kuha ka ng ano. Ah, masarap daw. Masarap. Lalagyan, lalagyan.
Masarap.
Sino ba nagluto niyan?
Kami dalawa.
Kayong dalawa. Tikman natin, no? Ayan. Ayan po yung luto nila. Ganyan po magluto ng adobo, mga katutubo. Ang galing ngayon, no? Tikman ko nga. Ah, tayo, tayo, tayo. Tikim, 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 tikim. Tikim. Ito, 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 ito. Gusto ko to.
Tikim, tikim.
Uy, init.
Init.
Sarap. Ngayon po, oh, luto na. Sarap. Nay, gusto mo na itikman? Masarap. Tikman din natin.